Matapos ang mga tagumpay kontra sa mga Seljuk Turks, nagpatuloy muli ang kanilang paglalakbay patungong Jerusalem. Ang mga Turks sa kanilang pag-atras ay siniguradong maghihirap ang mga Crusaders. Sinira nila ang mga balon at mga mapagkukunan ng tubig. Dahil sa uhaw at matinding init ng panahon sa lugar, marami ang namatay sa paglalakbay bago pa nila marating ang sunod na bayan. Sa Heraclea, upang masiguro ang supply ng pagkain at marahil para magawa ang pandarambong, si Baldwin at Tancred kasama ang kani-kanyang maliit na puwersa ay humiwalay at tinahak ang ibang ruta. Habang ang pangunahing puwersa naman ay nagpatuloy sa iba. Kalaunan, ang paghiwalay ni Tancred at Baldwin sa kabuuang puwersa ay magreresulta sa pagkakubkob nila ng ilang bayan at pagiging konde ni Baldwin sa siyudad ng Edessa, ang kauna-unahang teritoryo ng mga Latin sa lugar. Noong Oktubre ten ninety-seven, narating na ng mga Crusaders ang siyudad ng Antioch. Ang siyudad na ito ay itinayo pa noong panahon ni Alexander the Great at mas lalong pinaghusay ang depensa noong panahon ng mga Romano. Sinasabing kinailangan nilang sakupin ang bayan na ito upang magkaroon ng advantage sa planong pagsakop sa Holy Land. Ngunit ito ay may sobrang gandang depensa at imposibleng pasukin ng puwersahan, kaya wala silang magawa kundi magbantay lang sa labas at hintaying magutom ang mga nasa loob. Dahil sa lawak ng lugar ay hindi nila ito magawang palibutan ng tuluyan at ilang lagusan lang ang kanilang nababantayan, kaya patuloy na nakakapasok ang supply sa bayan. Noong mga unang linggo, ang sitwasyon ay kalmado pa dahil tila nagpapakiramdaman pa ang dalawang panig. Ang mga Crusaders ay maganda pa ang sitwasyon dahil marami pang nakukuhang pagkain. Ngunit sa paglipas ng panahon at pagpasok ng taglamig, unti-unti silang nagkaroon ng problema sa supply at marami sa kanila ang namatay na sa gutom. Upang solusyonan ang krisis na ito, si Bohemond at Robert of Flanders ay umalis kasama ang ilang mga sundalo para maghanap ng pagkain. Nagawa naman nilang makakuha ng mga supply, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bigla nilang nakasalubong ang tinatayang nasa sampung libong mga Seljuk na pinamumunuan ni Dukak ng Damascus. Ang mga ito ay patungong Antioch upang harapin ang mga Crusaders at nagkataon lang ang pagtatagpo ng kanilang mga puwersa.
Agad nagkaroon ng labanan at sa pinagsamang pwersa ng mga mandirigma ni Bohemond at Robert of Flanders ay matagumpay nilang napaatras ang pwersa ni Dukak. Ngunit dahil sa pangyayari, nasayang lahat ng mga pagkain na kolekta nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang krisis sa pagkain, nakaranas din sila ng lindol at matinding pag-ulan, kaya inisip ng karamihan sa kanila na senyales iyon na sila ay hindi pinapaboran ng Diyos. Dahil dito, marami sa kanila ang nasiraan ng loob at iniwan na ang krusada. Upang palakasin ang loob ng mga kasama, si Bishop Adhemar ay sinabing pinaparusahan lamang sila ng Diyos sa kanilang mga kasalanan, kaya iminungkahi niya ang tatlong araw na fasting bilang kabayaran. Ito ay isang matalinong diskarte na nakatulong sa problema nila sa pagkain at nagpataas muli ng moral ng karamihan. Lumipas ang panahon at naging maayos muli ang supply ng kanilang pagkain. Si Bohemond na isang mautak na leader ay interesado sa bayan ng Antioch kaya nag-isip siya ng paraan kung paano ito mapapasa kanya. Naisip niyang linlangin ang leader ng puwersang Byzantine na si Tatikios sa pamamagitan ng pagsabi sa kanya na marami sa mga miyembro ng krusada ang galit sa kanya kaya siya at ang kanyang mga sundalo ay nanganganib. Dahil sa takot ay umalis si Tatikios at bumalik sa Constantinople. Kalaunan ay inakusahan ni Bohemond ang mga ito ng pagtataksil dahil sa pag-abandona sa kanila kaya baliwala na raw ang sinumpaan nilang kasunduan kay Emperor Alexius at hindi na nila ibabalik ang Antioch sakaling makubkob nila ito. Isang araw ay nabalitaan nila na isang malaking pwersa ng mga Turks ang paparating upang saklolohan ang mga taga-Antioch. Ang pwersang ito ay pinamumunuan ni Ridwan ng Aleppo. Ang mautak na si Bohemond ay ginamit ito bilang isang pagkakataon at nagbanta sa mga lider na aabandonahin niya ang krusada at hindi na magpapatuloy sa misyon sakaling hindi pumayag ang mga ito na sa kanya mapunta ang Antioch. Si Godfrey at Raymond ay tutol dito nung una, ngunit wala silang magawa dahil karamihan ng mga sundalo ay suportado siya. Tuso mang maituturing si Bohemond ay masasabi rin karapat dapat din siyang bigyan ng papuri dahil matapos pagbigyan sa kanyang kondisyon ay inilatag niya ang kanyang estratehiya at sa kanyang pangunguna nga ay nagawa nilang talunin ang pwersa ni Ridwan ng Aleppo kahit pa sila ay dihado. Dahil sa panalo, tumaas ang moral ng mga sundalo at lalong humanga ang mga ito kay Bohemond. Bago magtapos ang Mayo, isang malaking pwersa na naman ng mga Turks ang nabalitaan nilang paparating. Ang pwersang ito na pinamumunuan ni Kerbogha ay mas malaki ng dihamak kumpara sa mga naunang reinforcement na nagtangkang saklolohan ng Antioch. Tingin nila ay kailangan na nilang makubkob ang syudad dahil kung hindi ay paniguradong katapusan na ng kanilang krusada. Buti na lang at medyo matagal pa bago ito makarating at may panahon pa ang mga Crusaders para gumawa ng paraan. Si Bohemond ay nagawang makahanap ng bantay sa loob na maaari niyang suhulan kapalit ng pagpayag nito na sila ay papasukin. Hindi malinaw kung paano napapayag ni Bohemond ang bantay na ito, ngunit maaari raw na dahil sa paghiganti.
Sa tulong ng bantay, bago pa dumating ang malaking pwersa ng mga Turks ay pasimple nang inakyat nila Bohemond ang mataas na bakod at binuksan ang tarangkahan para papasukin ang mga sundalo nila. Nang makapasok na ang mga Crusaders ay isang kagimbal-gimbal na massacre ang naganap sa loob at lahat ng residente ng Antioch, bata man o matanda, Muslim man o Kristiyano ay kanilang pinaslang. Kabilang sa mga napaslang ay ang mismong kaanak ng bantay na kasabwat ni Bohemond. Matagumpay nga nilang nasakop ang Antioch, ngunit hindi doon nagtatapos ang kanilang problema. Dahil natuklasan nila na wala na pala masyadong pagkain sa loob nito at paparating pa ang malaking puwersa ng kanilang mga kalaban. Bukod pa dito, bago nila makubkob ang Antioch ay marami na sa kanilang mga kasama ang nag-uwian dahil sa gutom at pag-aakala na wala nang pag-asang magtagumpay ang kanilang kampanya. Kabilang sa mga ito ay si Stephen of Blois. Si Stephen ay nasaksihan ng malaking puwersa ng mga Turks na papunta sa Antioch at naisip niyang wala na talagang pag-asa. Sa kanilang paglakbay pauwi ay nasalubong nila ang puwersa ng Byzantine na tutulong sana sa mga Crusaders sa Antioch bilang reinforcements. Hindi alam ni Stephen na nagtagumpay pala ang mga Crusader na masakop ang Antioch. Si Emperor Alexios ay nakumbinsi sa maling balita ni Stephen, lalo na dahil nabalitaan din niya mismo ang tungkol sa malaking puwersa ng mga Turks. Hindi na sila nagpatuloy at bumalik na lang sa Constantinople kaysa malagay pa sila sa alanganin. Samantala, ang mga Crusaders na dating sumasalakay ay ang mga nagtatago ngayon sa loob ng Antioch. Ilang araw silang walang tigil na inaatake mula sa labas at dahil umuwi na ang puwersa ng Byzantine ay wala silang maaasahang reinforcements. Gayunpaman ay nagawa ng depensa ng syudad hanggang tumigil na sa pag-atake ang mga Turks at nagdesisyon na lang na gipitin sila sa loob at antayin magutom. Sa paglipas ng mga araw, matinding gutom ang sinapit ng mga Crusaders at bumagsak ang moral ng karamihan. Nawawala na sila ng pag-asa at tila isang milagro na lang ang makakapagligtas sa kanila. Noong June ten, isang pari na nagngangalang Peter Bartholomew ay nagsabi na nagkaroon daw siya ng pangitain na si Saint Andrew ay nakausap niya at sinabi sa kanya na ang banal na sibat o yung ginamit pangtapos sa buhay ni Jesus ay nakabaon sa simbahan ng Antioch. Hinukay nila ang sahig na simbahan, ngunit walang nakita ang mga naghukay. Kaya si Peter na mismo ang bumaba at naghanap kung saan natagpuan niya ang di umano dulo ng banal na sibat. Duda sila Bohemond dito dahil nakita na nila ang banal na sibat noon sa Constantinople. Ngunit si Raymond at karamihan sa mga sundalo ay naniwala at nabuhayan ng loob dahil para sa kanila, ito ay isang senyales mula sa itaas na sila ay magtatagumpay.
Lumipas ang mga araw at dahil walang dumarating na saklolo, napagdesisyonan nilang lumabas at makipaglaban kaysa manatili sa loob at mamatay sa gutom. Bitbit ang pinaniniwalaang banal na sibat at sa pamumuno ni Bohemond, ang mga desperadong Crusaders ay matatapang na sinugod ang kanilang mga kalaban sa labas at isang matinding labanan ang naganap. Naging mapinsala ang mga atake ng mga Seljuk noong una, ngunit hindi ito naging hadlang sa mga Crusaders. Lalo na't nakita raw nila ang tatlong santo na sina Saint George, Saint Mercurius at Saint Demetrius na kasama nilang lumulusob sa mga kalaban. Ang mga Turks, bagamat lamang na lamang sa dami, ay wala palang pagkakaisa. Kagaya ng mga Crusaders, ang kanilang pwersa ay binubuo rin ng iba't ibang pangkat at may kanya-kanyang mga leader. Sinasabing ang ilan sa mga leader nito ay mas gusto pang mapasa kamay ng mga Crusaders ang Antioch kaysa magtagumpay si Kerbogha at mas maging makapangyarihan sa kanila. Kung kaya sa gitna ng labanan ay marami sa mga ito ang umalis nang hindi nakikipaglaban. Gutom man at mga nanghihina, ang mga desperadong Crusaders ay milagrong nagtagumpay. Dahil sa panalong iyon, tuluyan na nakontrol ng mga Latin ang Antioch. Tutol man ang ilan, lalo na si Raymond, si Bohemond ay inangkin na ang Antioch at pinagpilitan na tinalikuran sila ng Byzantine kaya baliwala na mga sinumpa nilang kasunduan at hindi na nila ibabalik ang syudad. Para maayos ang gusot na ito, si Hugh of Vermandois ay pinapunta sa Constantinople para kausapin ang emperor at para humingi na rin ng reinforcements. Ngunit dahil sa pag-angkin ni Bohemond, hindi na interesado ang emperor na makipagtulungan sa kanila. Si Hugh ay dapat sanang babalik sa Antioch para ituloy ang misyon, ngunit matapos niyang makipag-usap sa emperor ay bigla na lang itong umuwi sa kanyang bansa. Gaya ni Stephen na hindi tinupad ang panata na magpunta sa Jerusalem, marami rin ang bumatikos sa kanya at pinaratangan siyang duwag. Sa susunod na video ay ipagpapatuloy natin muli ang kwento ng unang krusada kung saan sila ay magtutungo na sa Holy Land. Magtagumpay kaya sila?